Walang walang pero tubig. Eh pag high tide, tataas pa lalo.
Oh. Ay, tataas pa po. Hindi na po nawawala.
Wow.
At ang ano,
Ano yung wala nang tinaas yung kalye? O dati na talaga?
nung hindi pa tinaas ang kalye, mas malalim. Nung tinaas, hindi na nawawala.
Ah, hindi na mawala.
Pero, meron pa rin.
Oo. Oh, oh grabe. Wow. Hello mga good ones, andito po tayo sa Region one Medical Center at uh, in-inspection natin, no, bago mag-budget season dahil ako magdidepensa. Ang estado, nako, sa mga nadala ko ospital, ito na siguro pinaka nakakalungkot na estado. Baka pa kayo dito pag umulan, baka yung equipment malubog.
Ang mga empleyado nga po namin kasi may mga baon na yan na bota.
Ready na.
Ito po yung dialysis center natin.
Oo nga, oh.
Eh, ito na yung tubig, sir.
Walang walang pero tubig. Eh pag high tide, tataas pa lalo.
Ay, tataas pa po. Hindi na po nawawala.
Wow. Grabe, wild.
Po, medical work. Kung ulan po ng malakas, may tutulo dyan. At saka yung hang, kung may mahangin.
Yung iba, nilipat na lang doon sa annex.
Opo.
Hindi pag umulan, baka di dito.
Opo.
Ha? At baliward.
Opo.
Usually, yung mga patients sa corridor, ganun, overcapacity rito, binabaha, inuulanan. Ano, maayos agad.
Po, tumutulo po.
Oo nga, eh. Tulo dito.
Opo.
Pag malakas ulan. Pero pag baha, hindi papasok.
Dito din po, pumapasok po.
Pasok. Ah, pasok din tubig.
Pag malalim po.
Kung malalim, pasok.
Tapos may daga po.
May daga.
Opo. Yun po yung tinatakutan po namin eh.
Oo nga, ano yung malasog kayo nun. Kaya siguro kailangan ito i-prioritize natin. Kaya maganda na nadadalaw ko yung mga ganitong establishmento, yung mga ganitong facilities para ako mismo ang magsasabi na nakita ko. So pagtutulong-tulungan po natin, no, para may ayos ang lahat na ito.
Ito yung makeshift area namin.
Hallway ito dati.
Ito yung step down ng mga I C Us natin.
Hmm.
Dati po ito nasa baba. Dahil po sa...
So inakyat nyo dahil sa babaha.
Opo, every time po na tumataas ang tubig, inaakyat namin sa inaakyat.
Hmm.
Kaya nag-decide po kami, dito na lang.
Dito na lang.
Meron pa tayo dyan sa kabila.
Ginamit nyo na yung hallway.
Opo, para, parang in-enclose namin po.
Diyan po tayo dadaan para doon sa ano.
Makeshift I C U.
Opo, halos makeshift po.
Ha? Makeshift I C U to, makeshift. Talaga, no? Kailangan nyo mag-adjust eh.
No choice po eh.
Kaya nga eh. Although very short yung tour natin, I think I've seen enough para ma-justify na kailangan madaliin, kailangan nating i-rush na matapos agad ang inyong facility kasi kawawa naman ang ating po mga pasyente, kawawa rin ang ating po mga doktor, kawawa ang nurse, kawawa, kawawa lahat ng medical workers. Be rest assured, dahil nakita ko, I will do my best para mapabilis po natin matapos ang inyong hospital.